Maxi Kleber, inaasahang magiging mahalagang pyesa ng Lakers bilang stretch big man at Rob Pelinka may trade pa na kukumpleto sa 15-man lineup nila. Pero bago ang lahat, naniniwala ang Los Angeles Lakers na malaking tulong si Maxi Kleber sa paparating na NBA season bilang isang stretch big man. Sa kabila ng mga limitadong minuto niya noong nakaraang postseason, tiwala ang coaching staff na maiaangat niya ang laro ng koponan sa darating na season. Ang pangunahing focus ng Lakers ngayong off-season ay ang pagkuha ng isang lehitimong big man na babagay sa laro ni Luka Doncic, na mabilis ang naging kilos ng team sa free agency at agad nilang tinarget ang dating number 1 pick na si DeAndre Ayton na pumirma sa kanila ng isang 2-year deal. Hindi rin nagpahuli ang Lakers sa pagpapanatili ng core nila at muling isinama si Jaxson Hayes sa isang 1-year contract na inaasahang magiging backup center ni Ayton. Bukod sa dalawang big man na ito, isa pang inaasahang makakatulong sa frontline ng Lakers ay si Maxi Kleber, isang 6'10" power forward center. Naging bahagi siya ng Luka Davis trade noong nakaraang trade deadline, ngunit dahil sa foot injury, hindi siya nakapaglaro sa regular season. Sa kabila nito, nagbalik si Kleber sa Game 5 ng playoffs kontra Wolves, kahit palimitado lang sa 2 points ang kanyang ambag. Ayon sa ulat ni Dan Woike ng The Athletic, kumpiyansa ang Lakers na makakabawi si Kleber at magiging epektibo bilang floor spacer. Maliban sa kanyang shooting, isa rin siyang maasahang rim protector. Sa katunayan, meron siyang 38.6% shooting sa 3-point area sa playoffs, patunay ng kanyang potensyal. Kahit hindi siya maging bahagi ng regular rotation kada laro, siguradong malaking impact player pa rin si Maxi Kleber para sa Lakers sa paparating na season. Samantala, ayon sa iba't ibang mga ulat, tiyak na sasailalim na sa buyout si Bradley Beal. Sa kasalukuyan, fina-finalize na lamang ang mga detalye ng kanyang kontrata sa Phoenix Suns. Kapag natuloy ang buyout, inaasahang aabot sa 110.8 million ang kailangang bayaran ng Suns sa kanya. Bagamat napakalaki ng halagang ito, may option ng Suns na i-stretch ito sa loob ng 5 taon, katulad ng nangyari sa sitwasyon noon ni Damian Lillard na patuloy pa ring sumasahod mula sa kanyang dating koponan kahit lumipat na siya. Malaking tulong para sa Suns ang buyout dahil makakaiwas sila sa tinatawag na second apron. Sa ilalim ng bagong salary cap rules ng NBA, may mabigat na kapalit ang paglagpas sa second apron. Ang luxury tax penalties, pagkawala ng draft picks, pagbawal gumamit ng mid-level exception, at pagkawala ng roster flexibility. Kaya naman mas pinipili ng Phoenix na i-buyout si Beal kaysa manatili siya sa kanilang salary books. Sa oras na maging formal ang buyout, magiging free agent si Beal at malaya siyang pumirma ng bagong kontrata. Bagamat veteran na, kaya pa rin niyang magbigay ng 17 to 20 points kada laro. Kung pumirma siya ng minimum o mid-level deal habang patuloy na tumatanggap ng milyon-milyong dolyar mula sa Suns, tiyak na sulit pa rin siya sa bagong koponan. Ayon sa ulat ni Evan Seidling ng The Athletic, kabilang sa mga unang koponang nagpapakita ng interes kay Beal ay ang Milwaukee Bucks, Los Angeles Clippers, Miami Heat, Denver Nuggets at Los Angeles Lakers. Ayon sa isang Lakers insider, handa raw si Rob Pelinka na makipagnegosasyon sa kampo ni Beal. Starter man o bench player, malaking tulong si Beal lalo na sa mga contender teams. Kung magiging formal ang buyout, inaasahan na higit pa sa 10 koponan ang magpapakita ng seryosong interes sa kanya sa off-season.